<laughs> Siyempre, bukod dun sa prayers, isa sa mga talagang masasabi kong nagsalba sa akin sa kalungkutan ay musika. Yun yung ano, bakit ako naiiyak? Bakit naiiyak? <laughs> Sorry guys, baka feeling ko lang may PMS ako ngayon, so medyo emotional ako. Pero, hindi, isa, pag pinag-uusapan yung music kasi parang very, ano yun sa akin, significant. And para sa akin, gift talaga ni Lord yun sa akin, sa pamilya ko. Kasi, ano kami, musically driven na family. So parang every time lang na may struggle, talagang music yung nagpapaano sa amin, nagpapasaya, 'di ba? Kaya parang itong pelikula na to, nung nakita ko, kala ko nga hindi ko na to magagawa eh. Pero again, inallow ni Lord na mapasama ko dito, makilala ko si Direk Mike na matagal ko nang gustong makatrabaho kasi nung napanood ko pa lang yung Tulad ng Dati na sa Cinemalaya, sabi ko, uy, astig, may gumawa ng pelikula tungkol sa The Don, tapos musical, tapos may mga original songs, ganyan. Tapos dito, isa sa mga talagang ikaka-proud ko din ay mga original songs po yung kinanta namin. Tapos kami po talaga yung kumanta doon. Nag-record kami. Tapos ang gaganda rin ng mga, it's such a pleasure and a blessing to work with talented musicians na talagang deserve din na marinig yung message ng kanta nila. So ayun, para sa akin talagang music saves lives. At kapag ka malungkot ka, yun, di ba? Music naman talaga yung nagpapasaya sa atin. Simpleng-simpleng kanta, pero ang laking bagay na, ang laking tulong sa mood. Ayun.
Alright. Ang bigat naman ng mga question and answer natin.
Diba? Para kaming limang mga beauty queen dito.
Oo. Parang masyadong mabigat, Rhian.
Therapy naman
Kinakaya pa ba?
Pahingi nga siya.
Naramdaman ko yung tension ni RC, nahulog yung jewelry niya. <laughs> Naiyak si Glaiza.
And that's only the first 10 minutes.
Tapos yung boys natin tumatawa lang, di ba? So mamaya sila yung pakakabahin natin. So,